So, makikita nyo ang El Nido. Tingnan nyo, oh. May mga ginagawa, mga hotel, transient house. Dati hindi ito ganito eh. Marami ng magagandang hotel. Tapos, mga kainan.
Slice one hundred fifty pesos.
Mga kainan.
One pizza slice.
Maraming roads construction.
Mama, nakita ko one. <laughs>
Tapos, yung mga pa, mga bilihan ay mga mamahalin.
Mahal.
Ay. Na sila. Ayan, ang daming turista.
Sa taas, oh. Walang nakaupo sa taas. Yung mga bata tumatayo lang.
Ito ang kahabaan.
Yung mga bata umuupo at tumatayo lang sa tubig. <laughs>
Kahabaan ng El Nido. Tingnan natin yung tubig kung malinaw. Parang malinaw din. Malinaw din siya.
Uy, may nakita ko shell. Tayo sa phone.
Yung iba mga nakaalis na. Nag-start na mag-tour.
I don't like walk.
Aray ko.
Mama. Ayaw ko yung kanina.
Kasi nag-ano lang tayo, nagtingin tayo, nagpicture. Mga boat, umalis na sila.
I still see the
Malayo na.
but it's
Saan tayo kumain nung isang araw? Bleeding, keep, keep bleeding in. Diba?
gonna go.